Narito lang P T V Balita Ngayon. Pinag-iingat ang mga residente at ilang lugar sa Bulacan dahil sa patuloy na pagpapakawala ng tubig sa Angat at Ipo Dam. Partikular na pinag-iingat ang mga residenteng nakatira sa ilog sa Angat, Norzagaray, San Rafael, Bustos, Baliwag, Pulilan, Plaridel, Calumpit, Paombong at Hagonoy. Umabot na sa one hundred forty-five point five zero cubic meters per second ang total discharge sa dalawang dam sa kasalukuyan. Ayon sa PAGASA, makakaranas pa ng mga pag-ulan sa bahagi ng Angat Dam sa loob ng dalawampu't apat na oras. Sa ating weather update, asahan pa rin ang mga pag-ulan sa Caraga, Davao Region, Eastern Samar, Leyte at Southern Leyte ngayong araw dahil sa easterlies. Makakaranas din ng pag-ulan ng Cagayan Valley, Apayao, Kalinga, Aurora at Quezon dahil sa amihan. Ang Palawan, nalalabing bahagi ng Visayas at Mindanao ay may parteng maulap hanggang sa maulap na papawirin na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dahil sa easterlies at localized thunderstorm. Asahan pa rin ang mga pagbaha at pagguho ng lupa sa mga lugar na malakas ang buhos ng ulan. Ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon ay may parteng maulap hanggang sa maulap na papawirin na may manakanakang pag-ulan dahil sa amihan. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow nila kami sa aming Facebook at uh, iba pang social media sites sa at P T V P H. Ako po si Audrey Gorriceta. Magandang umaga.